Welcome mga ka-vibes sa panibagong episode ng
Vibe Sightings! Kasama niyo ang inyong fierce and fabulous dream girl, DJ Chloe.
Wow! At syempre kasama nyo rin ang tropa mo nakakabiliw kasama, DJ Saichel. And ngayon, DJ Chloe, saan nga ba tayo ngayon at gabing-gabi?
Yes. Nandito tayo sa Mother Ignacia Avenue, Quezon City.
Wow!
Actually, nandito tayo sa 10th floor ng The Ignacia Place dahil may restaurant dito na rooftop bar. At syempre, ang ganda ng view natin of the Quezon City.
Syempre dahil nasa Quezon City tayo, mga taga-North, sobrang lapit lang.
Oh.
Baba lang kayo sa Quezon Avenue Station. Tapos walking distance lang siya mga ka-vibes.
Yes, and if merong Tapos kung may kotse naman kayo mga ka-vibes, pwede rin kayo mag-park dito. Merong parking sa ilalim.
Yun oh, sobrang dami mga ka-vibes. So, wala kayong excuse na hindi pumunta kasi pwede kayo mag-tricycle. Nandiyan kayo sa Quezon City Avenue.
Tsaka pwede rin kayo mag-park.
Oo, pwede kayo mag-park. So, madali lang talaga siyang puntahan. Very accessible siya mga ka-vibes.
May live ba? Naririnig ko na sila.
Grabe mga ka-vibes, pagpasok na pagpasok pa lang namin. Pag-open na pag-open ng elevator ha, sinalubong na kami ng live band. Grabe mga tugtugan dito. Ikaw ba, DJ Chloe, kung bibigyan ka ng pagkakataon na mag-request ng kanta sa live band, anong kanta yun?
Parang gusto ko yung kay Dionela, yung Oh my love.
Chill-chill lang tayo mga ka-vibes. Chill lang. Kasi syempre magdadrive pa eh, mahirap na eh, diba? Anyway mga ka-vibes, ang price ng isang beer na to ay 95 ha. Isa lang. Pero since na pumasok tayo sa happy hour, dalawa na. Buy one, take one. So, ibig sabihin yung 500 na pa-challenge ni DJ Chloe, eh malalagyan ko pa ng pagkain. Mamaya ka-vibes, abangan nyo kung ano yung in-order ko. <laughs>
At ito na nga ang aking mga order, mga ka-vibes. Buy one, take one siya na 350 lang. Ang strawberry margarita. Tapos, dahil may happy hour sila, happy-happy rin ako dahil pasok siya sa budget ko. And ako kasi personally, hindi ko na kailangan kumain. Kaya syempre, masaya na ako sa drinks ko.
Diba sabi ko sa inyo mga ka-vibes, makaka-order pa ako ng pagkain. Tignan nyo. Tignan nyo. Tokwat, baboy, at saka dalawang drinks. Eh, sobrang sulit niyan. Ito mga ka-vibes, umabot lang to ng mga 350 plus 95. So magkano yon? 350, 95. 350 plus 95.
Oh, 445 daw mga ka-vibes, sabi sa aking kaibigan. So 445, so meron na lang akong 446, 500. So panibagong math na naman. 500 minus 445. 55. So meron akong 55 pesos. Ano mang gagawin ko sa 55? Eh di, pantitip ko na lang yun sa mga ka-vibes natin dito kasi sobrang accommodating nila and ang bilis ng order. Tignan nyo, kaka-order ko pa lang. Wala pang 2 seconds, nandyan na agad. Hindi, joke lang, OA naman yun.
Mga ka-vibes, I think it is time for bed.
Busog na busog at solve na solve.
Oy, congrats ha! Parang na ano niya, nakamit niya ang 500 peso challenge ko.
Siyempre, alam nyo ba mga ka-vibes, nakagastos lang ako ng 445 tokat baboy at dalawang beer na yon na buy one take one. Ikaw ba, magkano inabot sa'yo?
Mas panalo ko, 320 lang to. Buy one, take one. Dito nagtatapos ang ating episode na ito para sa Vibe Sighting.
Bye.
Kasama niyo ulit si DJ Chloe.
At syempre, kasama nyo rin si DJ Sigel dito lang sa Publiq sa Quezon City.
Ito po ang 92.3 FM Radio Manila.
Your favorite music radio, Ka-Vibes!
Ka-Vibes! Follow me, follow me, hey, hey, hey!